Alright, welcome back muli mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards T V fifty-one. Ah, pag-uusapan po natin ngayon ito pong mga ipinapakalat na fake news na naman itong mga D D S vlogger na to, itong mga D D S supporters na sa kanila pong ipinapakalat ay ang Iglesia ni Cristo daw po mga kababayan ay nagbanta kay P B B M. At ang Iglesia ni Cristo daw po ay nag-withdraw na ng suporta kay P B B M dahil daw po ito sa investigasyon ng Kongreso tungkol nga po dito po sa mga confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Pero bago po tayo, ah, magsimula mga kababayan, ay kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo at huwag pong kalimutan ang i-click ang notification bell para po maging updated po kayo sa ating pong mga reaction video na ating pong i-upload dito po sa Nards T V fifty-one. Eh, ito nga po mga kababayan, panoorin po muna natin ito pong video uh, pinapakalat nila. Ito pong post na to ay mula po ito sa Pilipinas Headline News. Ito po sa kanyang YouTube channel. At ito po ang video mga kabayan, Pano-, panoorin po natin.
Nako, I N C, nagsalita na. Ah, simula nung ginigipit nila, ginigipit nila si Marcoleta at tinanggal pa dyan bilang vice chair. Nako, at alam na kung anong mangyayari sa eleksyon nito, kung sino yung susuportahan nila. Ito po, ah, galing po ito sa Pinas News Insider. Siguro hindi po natin i-ano po yung video nila kasi wala po tayong ano dito na baka makapiright po tayo. Ito na lang, pakinggan nyo na lang ha. Ito po.
Ito ang balita ngayon, viral at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Di umano'y balita, matapos pigilang magsalita, patahimikin, hinarang at tinanggal pa sa pwesto bilang Vice Chairperson ng committee ang Sagip Party List Representative na si Congressman Rodante Marcoleta ay tila pumalag na at nagsalita na ang I N C at mga miyembro na tila dismayado sa ginawang tila panggigipit ngayon ng Kongreso. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video i-upload namin.
Pinas News Insider ha, subscribe din natin.
At eto na nga mga kababayan, tila mukhang hindi na nga makakayanan pa ng mga pamunuan ng Iglesia ni Cristo ang umano'y mga ginagawang kabulastugan ng mga mambabatas sa Kongreso at panggigipit kay Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta matapos nilang patahimikin, hinarang, tinanggal sa committee at pinig Pigilang magsalita sa plenary debates ng proposed six point three trillion national budget para sa taong twenty twenty-five. Ayon pa sa inilabas na pahayag online ng ilang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo o I N C ay tila walang utang na loob ang Pangulo at ang kanyang administrasyon.
O yan nga po mga kababayan, yan po ang video kanila pong ipinapakalat na ang Iglesia ni Cristo daw po ay nag-withdraw na ng suporta po kay P B B M. Ayan po ang kanilang ipinagkakalat sa kanila pong mga social media. Unang-una mga kababayan, ito sa mga D D S vlogger, mga D D S supporters. Unang-una, ang Iglesia ni Cristo po ay hindi po nakikilahok sa politika. Ang katuwiran po kasi ng mga to, ah, kaya daw po nagalit ang I N C dahil daw po sa ginawa ng mga ibang kongres, congressman dyan na pinagtulungan daw po itong si Marcoleta dahil po sa pagtatanggol kay V P Sara. Unang-una, buhay po ni Marcoleta yan. Wala pong pakialam ang Iglesia ni Cristo dyan. Mabuti pa kayo, hindi kayo kaanib sa I N C pero alam nyo may pahayag ang ganyan ng ang I N C. Samantalang yung mga membro ng I N C, walang balitang nakakarating sa mga membro na ang Iglesia ni Cristo ay nag-withdraw na ng suporta kay P B B M. At walang nababalita ng I N C na ang I N C ay nagbanta kay P B B M. O ibig sabihin eh, mas nauna kayong nakakaalam kaysa sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kita niyong kalukuhan ng mga D D S vlogger na to. Hindi naman po lingid sa kaalaman ng iba na ito nga po si Marcoleta ay uh, kaanib po kasi ito sa I N C. O kaya po gusto ng mga D D S dahil daw po sa ginawa ng ibang mga congressman, o kaya daw po nagalit ang I N C dahil po si Marcoleta ay uh, pinagtutulungan. O kagaya po na nasabi natin, ang Iglesia ni Cristo po ay wala pong pakialam dyan. Buhay po ni Marcoleta yan. Ang totoo eh, ang pagkakalam ko sa I N C, bawal po ang isang kaanib na pumasok sa politika. Kaya nga po bawal sa I N C yan. O kasi po, nagdudulot po yan ng pagkakabahagi-bahagi.
O katulad nga po dyan sa post na yan, marami daw mga Iglesia ni Cristo ang nag-comment na ayaw na nila, nagalit daw sila kay Marcoleta. Ayaw daw na, ayaw na daw nila kay P B B M. Totoo kaya yung mga nag-comment doon, mga kaanib kaya ng I N C doon? Si Congressman Marcoleta, alam niyo po mga kababayan, magaling po talagang abogado ito. Ah, kahit ako, hanga po ako dyan. Isa po yan sa hinangaan ko na magaling na abogado. Magaling na congressman yan. Matalino yan. Pero sa ngayon, mga kababayan, eh, sa nakita ko, kung dati po hinangaan ko yan, ay ngayon po hindi na. Hindi na po ako bilib sa kanya. Dahil ang nakita ko po, ang kanya pong talino ngayon ay ginagamit niya na sa pagtatanggol si Sara Duterte, na alam naman po natin na ito pong si Sara Duterte ay uh, may kinakaharap na problema tungkol nga po yan sa confidential fund. Na noong twenty twenty-two nga po, ito pong uh, one hundred twenty-five million. Ay, kaya, kaya nga po siya pinapatawag para uh, magsumite ng kaukulang dokumento kung paano po ito naubos. O, pero ayaw po niyang magpaliwanag kasi wala naman po siyang maipakita mga dokumento. Ayaw magsabi ng totoo. O kaya nga po inisyuhan siya nung, ng C O A ng uh, disallowance dahil pinababalik po sa pinababalik po ng C O A yung seventy-three million. Kasi nga wala naman po silang wala naman po silang may maipakita mga proyekto. O, o pagkatapos itong twenty twenty-three, mayroon na naman kinakaharap itong si Sara, mga kababayan. Ito nga pong bagong labas ng budget niya sa O V P na umaabot po ng uh, five hundred million. Iniimbestigahan po ito ng C O A. Hinahanap po ng C O A, mga kababayan, itong one hundred sixty-four million. Saan ito napunta? Dahil sa pag-audit po ng C O A, ang nagastos lang po ng O V P ay umabot lang ng three hundred thirty-six million. At yung one hundred sixty-four million, ito po ay nawawala. O, kita nyo na mga kababayan.
Akala natin yung one hundred twenty-four, twenty-five million lang yung may problema noong twenty twenty-two. Pati pa pala itong naging budget niya sa twenty twenty-three. Na questionable, questionable rin po mga kababayan. Hinahanap yung one hundred sixty-four million, nawawala po ito. Alam na alam naman po natin, mamamayang Pilipino. Pilit pinagtatanggol ni Marcoleta itong si Sara Duterte. Ang katwiran niya, wag na raw, uh, wag na raw questionin. Dahil ito daw po ay uh, tradisyon. Tradisyon daw, tradisyon daw po yan mga kababayan. Kung ang tradisyon na wag pakialaman o wag nang questionin ang budget ng O V P o ng iba pang mga uh, ahensya ng gobyerno, ay maling tradisyon po ito mga kababayan. Kasi pagka ang tradisyon na ito na wag nang questionin ang budget, ay dito nga po ito, dito nga magkakaroon ng korupsyon. Kasi bakit? Walang magque-question sa kanila eh kung saan napupunta yung pera eh. Bawal silang questionin eh. Hindi po ba mga kababayan? Ito ba yung tradisyon na sinasabi ni Marcoleta? Eh talagang laganap ang korupsyon pagka ganyan. Kasi ang katwiran ng mga mamumuno sa gobyerno, wala naman magque-question sa atin eh. O bahala na kung saan natin gasto, gastusin yan. O, kahit na walang mga may pakitang may ebidensya na meron silang mga proyekto, wala. Kasi wala namang magque-question sa kanila eh. O, ang nangyari, o, ibubulsa na nila yan. O, katulad nga itong kay Sara Duterte. O, biro mo one hundred twenty-five million, na, naubos kagad within eleven days. O tapos itong twenty twenty-three, nawawala yung one hundred sixty-four million. O, hindi natin alam kung saan, kung paano, ano nangyari dito kay Marcoleta eh. Kaya dati bilib na bilib ako rito, pero ngayon hindi na. Alam niyo po ba kung bakit hindi na ako bilib dyan kay Marcoleta? Kasi, imbis na ipagtanggol ni Marcoleta ang pera ng taong bayan, eh mas ipinagtatanggol niya pa ngayon ang tao na naglulustay ng pera ng taong bayan. O kaya po itong si Marcoleta, loyalty po nito ay wala na sa taong bayan, kundi ang loyalty niya na ay na kay Sara.
Nakay Sara na po mga kababayan ang kanyang loyalty. Imbis ng loyalty niya ay dapat sa pera ng taong bayan. O, ito ang dapat niya ipagtanggol. Pera ng taong bayan yan eh. Bakit ang ipinagtatanggol mo? Pasensya na ka na, pasensya ka na ha, kapatid. Bakit ang ipinagtatanggol mo ay ang taong naglulustay ng pera ng taong bayan? At maraming nagalit dito kay Marcoleta. O, yan ang totoo, yung mga Marcos loyalist lang eh. O yung mga Leni supporters lang, nagalit dyan eh. Yung mga dilawan. O, dahil sa pagtatanggol ni Marcoleta kay V P Sara, o, napapasama tuloy siya. O, kulang na lang makipagbardagulan sa Kongreso eh. Makipag-away, nakikipag-away dyan sa mga kapwa niya congressman eh, sa pagtatanggol kay Sara eh. Ang problema, pati ang I N C nadadamay dahil sa kanya. O, kasi nga po mga kababayan, hindi naman po lingid sa atin na ito nga pong si Marcoleta ay isang uh, kaanib sa I N C. O kaya pati I N C nakakaladkad. O kaya nga mga, mga kababayan, pero ang I N C po ay hindi po nakikialam sa politika. Hindi nakikialam dyan anong buhay ni Marcoleta yan. Yan ang pinili ni Marcoleta eh. Kung kaanib sa I N C yan, tunay na kaanib, o bakit niya ipinagpalit sa politika? O kaya nga po bawal sa I N C yung makilahok sa politika eh. Kasi magdudulot yan ng pagkakaroon ng bahagi. O pinagpalit niya yung kaanib yan, o dapat aktibo ka. O dapat tumanggap ka na lang ng tungkulin sa loob ng I N C at doon mo gamitin yung talino mo. Hindi eh. Mas pinili niya maging politiko. Bakit? Malaking pakinabang kasi dyan eh. Yan siguro ang iniisip niya. Kung ginamit mo na yan, kung ginamit mo na lang yung talino mo, tumanggap ka ng tungkulin, doon mo gamitin yan, yung talino mo. Hindi yun dyan mo ginagamit yung talino sa pagtatanggol sa mga, alam naman po natin itong mga Duterte na nag, naglabasan ng mga baho nito. O kaya nga kumalat na naman, kumalat din yung mga sa ano ngayon mga kababayan, na ito si Duterte, isa rin pala sa nakikinabang dyan sa K O J C. O, isa rin pala ito sa mga bumabanat sa mga pastoral ng K O J C na uh, binibigay na regalo ni Quiboloy. O biro mo. O, tapos yan ang pinagtatanggol ni pinagtatanggol ni ano, Marcoleta.
O mga kababayan, hanggang dito na lang po muna tayo. Hanggang sa muli, ito po ang Nards T V five one. Muli, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating pong mga uh, reaction video na ating pong i-upload dito sa Nards T V five one.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di may paliwanag.